Watch my five-year-old daughter clean.
There and your other lipstick. Of, of, of somebody needs a tidy up, I can help.
Thank you. Hello, happy Sunday! Pinaligpit ko lang naman sa kanya yung mga laruan niya sa sala pero nay, intuloy-tuloy na matan.
Yes, put this here, put that there.
Nakita niya rin yung table ko makalat at sabi niya gusto niya rin daw linisin. So sabi ko, okay, sige, linisin niya lang kung ano yung kaya niya. So manao nga lang aglinlinis, tilay magpagana. Madi mabanbanong agsasao. Akala ko na ihalo-halo niya na yung mga pang-fesla ko at saka yung mga markers ko.
And I will.
Pero nung nakita ko yung result, hindi pala. Sabi niya sa akin, alam niya daw kasi magugustuhan ko pag nakahiwalay yung mga gamit ko pang palitada ng mukha.
Oh, this is
So, yun yung ginawa niya. Makikita niyo yung result mamaya pati yung sa sala.
whatever, it's just toy. So let's just put it there and let's add this, this over here and put that here.
The hardest part in cleaning.
Mm, so, so you had to find. So the hardest part that I did was, was actually putting all my jackets over there, and, and the funnest part was actually to, to, to put to, um, to put that sleeping bag straight.
Mm-hmm. Oh, I can't imagine.